Oo, oo, lahat yan.
Lahat po dito?
Yung may mga ngalay-ngalay na lahat yan eh.
Ah, eh, puro ito lang po. Sa may ganito po.
Lahat yan, pati yung kamay.
Pati braso. Ah, okay.
Oo.
Stiff neck po.
Hindi naman.
Hindi. Ah, ngalay lang po talaga.
Ngimimay baka.
Nakahilot na po ba ulit po kayo dati or ako pa lang?
Eh, ikaw lang ako, hindi na ako nagpahilot mula noon eh.
Ah, ako lang po naghilot sa inyo.
Oo, noong nakaraan.
Ah, okay.
Hindi naman talaga ako umuwan.
Ah.
Yung mga ganito nangingimay.
Ah.
Buong kamay. Sabi ko baka kailangan mabuhay-buhay ang mga dugo, yung mga daanan ng daloy ng dugo.
Opo.
Baka
Ito po yung masakit sa inyo na. Ito. Ito, masakit po ba siya?
medyo, pero ala, parehas na rin ngayon tulad nanay.
Ito po, may nahipo po ko dito. Yan. Hanapin ko pa.
Pero may frozen talaga dyan na yung kaliwa.
Ito. Yan. Saka ito. Ito nga. Yan po ano ito.
Dati ako nagpapamassage na baka ako masama pag napapatigil.
Po?
Dati nagpapamassage ako, baka masama pag napapatigil.
Napapatigil?
Oo. Pero ibig sabihin yung natatagalan bago din mga massage, baka masama din yung gano'n.
Hindi, hindi naman po. Wala naman ho kayong nararamdaman kakaiba, di po ba? Ngalay lang po kayo, di po ba?
May frozen yan eh.
Frozen shoulder? Yun nga po sir, yung dala ko po na yung itera care. Yan po ang makakatulong po sa atin. Sa frozen shoulder po yan para mabilis.
Iba yan, ako ayaw na ko ng mga ganyan-ganyan ko.
Eh, iba, eh, ganyan-ganyan po ba?
Hindi, yan yung tao yan.
Opo, ganyan-ganyan po ba yung sinasabi nyo?
Hindi.
Kasi madalas po ngayon mga massage dyan. Tsaka yung mahaba na pang massage po dito. Ayan po kasi sir, maganda po yan.
Yung ginamit sa akin ay yung talagang pang therapist talaga, yung na-vibrate ng malakas.
Ah, yun nga po, vibrate lang po siya, hindi po kayo na mainitan.
Ay, siya ay.
Meron din po kasi akong ganun. Eh, hindi ko po yung dinadala, mas ginagamit ko po kasi yung kamay.
Malaki yung ginamit sa ganitong kabilog eh.
Opo, tapos ganyan siya kahaba.
Oo, yung tatang na.
Meron po ako nun. Mas, hindi na po ako nagdadala kasi po, may mano-mano nga po akong kamay.
Kaya ayaw ka niya. Puta na.
Ay, pag po yun, masakit nga po yun. Hindi ho siya nakakatanggal. Iyan po kasi, sa ngimay, mas mabilis po siya. Kaya po, inire-recommend ko po talaga yun. At marami pong nagkakagusto po dyan.
Kaya.
May pagka-magic po yan.
<laughs>
Promise po, hindi po kayo mapapahiya. Hindi po yung sinasabi nyo ayaw nyo. Na ayaw nyo no kasi masakit. Yan po, may pagka-magic po yan, promise. Yan po ay ano, yan po ay sikat. Na Jessica Soho po yan.
Ayun pala.
Yung pong ginagamit ko na yan.
Ay, halimbawa ganyan, hindi uubra sa mga ganito eh.
Oh. Ay, hindi po. Arthritis at gout po talaga sa mga buto. Ang hindi po ubra yung sinasabi ninyo.
Yung malaki.
Opo, yun po ay sa likod laang. Iyan po, hanggang buto po, tagos po siya. Yung mga ngalay-ngalay nyo na masakit sa arthritis, mas maganda, nakakatanggal po talaga siya. At mabilis pong lumambot. Kaya lagi ko po siya inire-recommend. Gamit po talaga ng doktor. Yung original niya, yung tag 58,000. <laughs> Siyempre, hindi yan 58. I-heart po kita ha. Ito po yung aking heart para hindi mangalay ang aking kamay.
Hello? Nagpapa-therapy ako.
Bye-bye!